12 o'clock na natapos yung biryani ni Mama Kibir. It's 16th day of Ramadan at may bisita kami mamaya na hinanda ko na yung mga pinggan. Ayan. At ito yung ating stick. Tubig. At ready na ang ating room para sa bisita mamaya. At good luck! Dahil ako lang mag-isa ngayon dito. Hindi ko alam kung kukuha ng taga-serve si Mama Kibir. Hoping na kukuha siya. Kasi hindi ko kaya. Maraming gawain. Ayan na. Simple preparation lang para sa bisita mamayang gabi. Ayan. Tatanungin ko pa yung aming tagaluto kung ano yung i-serve mamaya para sa bisita. At ito naman yung kanilang kakainan mamaya sa kanilang at gumawa pala ako ng ish hilwa or rice, sweet rice. At ito naman yung sago. Dahil malamig na siya, lalagay na natin sa taladya. Masaya si Mama Kibir kasi nagawan ko siya ng kanyang gusto. Gusto niya yung ano, rice, sweet rice at saka yung sago. Kaya ako na lang gumawa kanina para madali ang trabaho, besh. Kaya kung siya, ay, matagal. Buti na lang at nakuha ko din. Okay lang siya. Ito. Ito naman yung sago. Masarap siya. Nagsisi nga ako bakit hindi ko inubos yung sago. Konti lang pala ito. Manipis lang ano.
Kaya tapos na tayo doon sa pag-prepare. Ano, maghugas na tayo. Kaya walang hugasan. Luto mo, hugas mo. Buksan natin ito. Kasama mamaya. Walang kain hanggang ngayon. Simula kagabi. Hindi pa ako nakakain. Hindi ko ramdam ang gutom dahil nga busy ang person. Kaya kamusta ang inyong 16th day of Ramadan? Kaya pa ba? Kaya yan. Ayan po. Bisita is here. Nag-start ako ng aking lababo. Kain muna ako. Hindi man ako gutom pero kailangan kumain para malagyan ng laman ng ating tiyan. Meron ako dito itlog. Tortang itlog na may kalkal. Kalkal, ano kalkal sa masarap siya. Sa amin ko lang kakain ganyan. Amen. Ito na yung itlog. Masarap. Andito ako ngayon sa teritoryo ni Marites Bunyo. At nagluluto pa siya ng kanyang pangpakain sa mga amo. Marites. Isang squash soup. Ito yung ating marag na magiging tasriba. Itong corn, hindi ko alam kung para saan to. Seeds. Ayan o. Yan.
Ay, titingnan natin ang kanyang mahiwagang sakan. Hindi lahat dito sa Kuwait may sakan eh. Pili lang siguro sa mga bahay dito sa Kuwait na mayroong sakan. Ay ang green rice at saka chicken. Creamy chicken. Ito yung ating first batch na hahakutin. Ayan na. Hakot is life. Wala pang tao. Dito sa sala. Ang ating pizza with toast. Main dish ay ang green rice with chicken with cream. Lipat na natin ang ating shorba. Bismillah. Shorba gra. Time check dito ay 12:45 at ito yung hindi ko maintindihan kung ano to. Midnight meal. Sausawan. At ang fried chicken. Kain tayo. Balat na yata ito na. Balat.
Tulan na.
Sarap.
Wala yung wala. Kailan lang wala na.
12 o'clock na natapos yung biryani ni Mama Kibir. Okay lang.
Ngayon tayo sa gabi.